Tara, wala nang patumpik-tumpik pa dahil ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng napakadaling pagkain na magugustuhan ng buong pamilya. Tara, simulan na natin! Meron nga pala ako ditong one cup ng sushi rice. Hugasan na natin yan ng tatlong beses. Then, malagay lang tayo dito ng tubig na katamtaman na nga halos sa isang guhit ng ating daliri. Takpan ito, then saingin natin to the lowest heat ng ating apoy. At meron ako ditong isang lata ng luncheon meat. Ayan, at huwag natin itatapon yung ating lata dito dahil may paggagamitan pa tayo mamaya. At hiwain lang ito according sa gusto nyong kapal or nipis, pero ako nakahiwa ako ng pitong piraso. At ating next ay gagawa naman tayo ng ating sauce. So wala muna tayong apoy dito. Pinagsama-sama ko yung mga ingredients natin dito sa ating kawali. Ketchup, tubig, soy sauce, again haluin natin ito. Kapag nag-well blend na, ay ilagay na natin dito yung ating luncheon meat. Ayun nga pala nakikita nyo ay eksaktong-eksakto lang talaga para sa ating measurement ng ating sauce. At sa pagluto naman nito, over medium high heat, ay uh, lutuin lang natin ito at balik-balik rin natin yung ating luncheon meat ha, para pantay-pantay pagkakaluto. So sa pagluto nito ay kailangan lang natin na hintayin na mag-absorb ng konti o medyo magkamalapot-lapot ng ating sauce. Patayin na natin ang apoy, set it aside habang ginagawa naman natin yung ating itlog. So kakailangan na natin dito ng apat na maliliit na itlog. Lagyan natin ng pampalasa ng asin or paminta, or kung meron kayong liquid seasoning, ilagay natin, ilagay din natin iyon. Haluin lang natin ito at uh, mas maganda kung gagamit tayo ng isang pan lang at ilagay na natin dito o ibuhos yung ating itlog. Pero tuloy lang ito. Yung pan nga pala na ginamit natin dito ay may sukat na eleven inches in diameter. So kapag ka luto na na katulad niyan ay medyo dry na sa pinakagilid, ay uh, baliktarin na natin. Again, lutuin natin for a few minutes. Yan, luto na yung ating itlog. At sa paghulma naman natin dito ay gumamit lang ako ng pinakatakip ng ginamit nating luncheon meat dito. Ito rin kasi yung pinaka-eksaktong measurement ng lata ng ating luncheon meat. At para mapadali na rin yung ating trabaho. At sa niluto naman natin o sinaing na sushi rice ay uh, ilos lang natin. At syempre gagamit din tayo dito ng sushi wrapper o pwede rin nori. Ang nori kasi, please correct me if I'm wrong, yung kasi ay medyo may pagkamalutong-lutong ng konti or crunchy, pero yung ating sushi roll ayan ay may pagka-flexible ng konti at hindi siya magbe-break kapag uh, niro-roll natin yung ating kanin. At nga pala sa kada isang scoop ng lata natin, ay uh, nagsukat ako dito ng mga half cup each rice. At syempre para hindi uh, mag-loose yung ating rice, ay kailangan talaga ng pisa-pisain natin ito ng bahagya.
Itong recipe natin guys, napaka-convenient talagang kainin at alam ko na marami makakain na yung mga chikiting. Pwedeng pwede rin itong ipambaon sa mga excursion, sa mga picnic ng mga bata sa school, at lalo na yung mga nagtatrabaho sa office. Pwedeng pwede itong ipangbaon. Ilagay lang ito sa plastic wrap at pwedeng pwede na itong kainin. O, diba? And now it's done, our musubi. Aba, syempre, bago magtikiman portion, ang tanong ni Mama Shirley, ilang pirasong musubi ang nagawa natin ngayon sa ating napakasarap na recipe? Ang inyong sagot sa comment box section. Ayan po guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!